Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Marami ngayon ang nakapansin kay DONNY nitong mga nagdaang araw na tila ay sobra itong happy para kay BELLE. Lalo na nga itong latest video na pinost nga ni Alora Sasam, makikita dito na grabe nga ang tuwa ni DONNY nang makitang sobrang saya rin ni BELLE. Grabe rin ang paandar ni DONNY sa pag-blowout nga ng candle ni BELLE gamit ba naman ng cellphone, paniguradong lalaki na naman ang sales ng ini-endorse ng cellphone ng DonBelle ang Samsung dahil dito. Inasar rin ng DonBelle ni Alora ng kiss kiss matapos ang pag-blow ni BELLE ng digital candle. At lalo pa ngang natuwa si DONNY nang asarin rin sila ni Joao ng Bob. Para kay BELLE talaga, gagawin lahat ni DONNY. Ayan nga dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter. Minsan gusto kong tanungin kung sino may birthday kasi parang mas may saya pa si Don kay Belly. Si DONNY ang oy sa saya palagi pagdating kay BELLE. Si BELLE palaging game sa mga pakulo ni DONNY. Haha, same wavelength. Chaotic duo. Ayun pa dito, birthday mo ba, DONNY? Saya-saya ah. So confirm isa sa tawagan nila yung Bob. Nilaglag ba naman ng tropa? Ang random ng hi Bob tapos yung reaksyon pa ni DONNY. DonBelle magjowa is real.
Hi, Bob!